Yan, magandang uh, <clears throat> araw po sa inyo mga ka-hunters. Ayan, marahil nagtataka kayo, no? Salamat sa Diyos at yan. At na, kahit pa paano nakakakuha tayo ng mga barya na nais nating uh, makontent sa inyo po para nang sa ganun malaman nyo mga ka-hunters. Nagtataka kayo, marahil ay uh, piso na two thousand nine. Di ba napaka-common po nito? At ang reverse po nito ay die one. Ayan. Die one po yan mga ka-hunters. Yan. Die one. Tingnan yan. Mga die one po yan. Oh. Alam niyo po ba kung bakit ko itinabi ito mga ka-hunters? Itinabi ko po ito dahil sa kondisyon po ng baryang ito. two thousand nine. Ito po kung isusuriin po ng mga dalubhasa, ito po ay uh, almost uncirculated po sa kondisyon po nitong barya na to. Kaya nga po, pag ako'y nakakakuha ng magagandang barya, ito po ay nilalagay ko po dito sa plastic o sa tube, nang sa ganun hindi na po magasgasan pa o madagdagan pa kung may sira man. Maprotektahan po yung inyong mga barya. Nang sa ganon, kung inyo pong ibebenta, ay medyo mataas po ang magiging value. two thousand nine common po dahil sa kondisyon, ito po ay pwedeng magkahalaga ng one hundred to one hundred fifty. O, ayan po mga ka-hunters ha. Napakahirap na po kasi maghanap ng two thousand nine na nasa maayos na kondisyon. O, ayan po.
Okay? Yan, sana po sa kakapanood nyo ng uh, videos ko ay may, matut- may natututunan po kayo mga ka-hunters ha. Dahil yan po itinuturo ko at ipinapaalam ko sa inyo yung mga barya na dapat nating kolektahin o itabi. Nang sa ganon, hindi po tayo uh, o hindi nasasayang ang ating panahon o oras sa paghahunt ng mga barya. Okay? Ayan. Maraming pong salamat muli at yan, God bless po. Ingatan po tayo ng Panginoon.